Ano nga ba ang citizen's arrest ng COMELEC? Barangay at SK election season na naman, as expected, hindi mawawala ang vote buying dyan. Kaya kamakailan lang, inanunsyo ng Commission on Elections na pwede mong arestuhin ang sinumang mahuhuli mong nagbebenta o bumibili ng boto. Oo, ikaw mismo. Teka, wala ka bang warrant? No problem yan sa citizen's arrest. Ano nga ba ang citizen's arrest ng COMELEC? Tara, pag-usapan natin yan. Sabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, maaari kang mang-aresto ng walang warrant sa bisa ng citizen's arrest. Ito ay kapag makahuli ka ng krimen na in flagrante delicto or in English, caught in the act. Ayon sa Section 5, Rule 113 ng the Revised Penal Code, Criminal Procedure, a peace officer or a private person may, without a warrant, arrest a person when in his presence the person to be arrested has committed, is actually committing, or is attempting to commit an offense. Dahil considered as crime ang vote buying, pinapayagan ng konstitusyon ang ordinaryong mamamayan na mang-aresto at dalhin sa pinakamalapit na police station ang sinumang mahuhuli sa akto. Paano nga ba ito gawin? Ayon naman sa Section 9, dapat sabihin ang intensyon ng manghuhuli o manghuli at ang dahilan nito. Maliban na lang kung kasalukuyang ginagawa ang krimen, nahuli o nakatakas agad, o makakapanganib ang impormasyon sa pag-aresto. Magiging malaking tulong ang citizen's arrest sa limitadong puwersa ng pulisya sa ilang lugar. Ayon yan kay Philippine National Police Chief Major General Benjamin Acorda Jr. Pero teka, hindi ibig sabihin nito ay basta-basta ka na lang mang-aresto ha. Option lang ito para patibayin ang anti-vote buying campaign ng COMELEC. May pangamba rin na baka dumagdag lang ang citizen's arrest sa election-related violence, lalo na at matindi ang tunggalian sa local barangay positions. Bawal na bawal mang-aresto ng walang dahilan, lalo na kung para lang siraan ang kabilang panig. Para maiwasan ang pang-aabuso, dapat mas patibayin at gawan ng ground rules ng COMELEC ang citizen's arrest. Sa tingin mo, magiging epektibo nga ba ang citizen's arrest sa pagpuksa ng vote buying?
DWIZ Research Report. Report.